Ang nakakatakot na hula ni Perez Ndi, ang paghatol ng Diyos sa Pilipinas, mga lindol, baha, bagyo at krisis sa pamahalaan. Isang manghuhula ang muling umalingawngaw, si Perez Ndi, isang kilalang pastor na tagapamahayag mula Africa na nagsabing may mensahe daw mula sa Diyos para mismo sa bayan ng Pilipinas. Tila may mga babalang nakakakilabot, mga hulang may kaugnayan sa politika, sakuna at kinabukasan ng bansa. Sinabi ni Ndi na nakita niya sa pangitain ang isang kapistahan kung saan maraming tao ang nagtutulakan, humahawak at humahalik sa isang imahe. Ayon sa kanya, may mga mamamatay sa araw na iyon dahil sa kaguluhan. Pangsampu, ang paglitaw ng isang babaeng pinuno ng Pilipinas, it is going to be a woman. I am very sure of the prophetic message the Lord has given me concerning Missus Sara, but God has refused her from being president of the Philippines. Sabi ni Perez, hindi raw si Sara Duterte ang itinalaga ng Diyos bilang susunod na leader ng bansa. May ibang babae raw, isang piniling katulad ni Deborah ng huling panahon, ang nakatakdang mamuno sa taong dalawampu't walo. Ayon kay Perez, I see a woman that God has chosen. She will be like a Deborah to the nation of the Philippines. Ang ibig sabihin nito, darating daw ang isang babaeng leader na may tapang at puso, hindi lamang para sa kapangyarihan kundi para sa hustisya at katotohanan. Pangsyam, tatlong babae ang maglalaban sa pagkapangulo. I see in total three women that will be running for presidential elections, climbing a rope, battling. Inihula ni Perez na tatlong babae ang maglalaban sa halalan. Ngunit isa lamang ang kalooban ng Diyos. Sa kanyang pangitain, makikita raw ang paghahati ng bayan sa pagpili kung sino ang tunay na may basbas ng langit. Ang laban na ito ayon sa kanya ay hindi lamang sa politika kundi sa pagitan ng kalooban ng Diyos at kagustuhan ng tao. Pangwalo, ang pagkakamali ng bayan. If the Philippines make the mistake to choose Sara or someone else who is not the will of God, you are going to miss it. Isang matinding babala ang binitiwan ni Perez. Kung pipiliin ng mga Pilipino ang hindi kalooban ng Diyos, mananatiling pareho ang problema ng bansa. Kahirapan, katiwalian at kawalan ng pagbabago. Pangpito, ang propesiya na maaaring magbago. Prophecies can change. God will not force you. Some prophecies can change, some cannot, paalala ni Perez. Ang propesiya ay hindi nakaukit sa bato. Kung magbago ang landas ng tao, maaari ring magbago ang plano ng Diyos. Ito'y nagsisilbing babala. Ang kinabukasan ng Pilipinas ay nakasalalay hindi lamang leader, kundi sa mga mamamayan mismo. Pang-anim, ang pagpili sa may pangalang Maria. I see God's favor on that lady. Her name is Maria. She may not be your type, but God's hand is upon her. Bagaman hindi niya binanggit ang buong pangalan, sinabi ni Perez na isang babae na tinatawag sa pangalang Maria ang may pambihirang pabor ng Diyos.
Ayon sa kanya, si Maria raw ay magiging pagpapala hindi lang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa rin. Marami ang nagtanong kung sino ang tinutukoy niyang ito. Artista ba, politiko o isang bagong mukha sa larangan ng pamumuno? Hanggang ngayon, misteryo pa rin ito. Panglima, ang babala ng mga baha. The reason there are a lot of floodings is because the infrastructure of your nation is poorly built. Hindi lamang politika ang binanggit ni Perez. Ayon sa kanya, bahagi ng babala ng Diyos ay ang paulit-ulit na baha na sumisira sa mga tahanan ng mga Pilipino. Anya, kailangang ayusin ng susunod na leader ang infrastruktura, mga kalsada, kanal at sistema ng tubig, upang hindi na muling lamunin ng baha ang ating mga lungsod. Kung hindi ito maisasaayos, magpapatuloy raw ang trahedya sa baha taon-taon. Pang-apat, ang babala ng kaaway, the devil wants to bring his own person. The devil wants to cause confusion. Para kay Perez, ang labanan sa politika ay hindi lang laban ng tao, kundi laban ng mabuti at masama. Ang sabi niya, ginagamit ng kaaway ang kasikatan at kasinungalingan upang malihis ang bayan sa tunay na kalooban ng Diyos. Dito nag-ugat ang kanyang panawagan. Manalangin bago bumoto. Pangatlo, ang pagbangon ng ekonomiya. She will help reboost the economy of the Philippines. Isa raw sa layunin ng darating na pinunong babae ay ang muling pag-angat ng ekonomiya. Sa kanyang hula, ang bagong leader ay magpapatatag ng mga industriya at magbubukas ng oportunidad sa mahihirap. Pangalawa, ang pagbabago ng infrastruktura. She's going to help develop the infrastructures to make sure that the floodings are not intense. Ayon kay Perez, bahagi ng misyon ng babaeng ito ay ayusin ang pundasyon ng bansa, literal at espiritual. Hindi lang mga kalsada at tulay, kundi pati moralidad ng mga mamamayan. Tila sinasabi ni Perez na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob ng puso ng leader at ng taong pinamumunuan. At ang ating number one, ang babala ng Diyos para sa bansa. If you choose the wrong one, nothing will change in the Philippines. Ito ang pinakamatindi at nakakakilabot na hula ni Perez Ndi. Isang tuwirang babala. Kung pipiliin ng mga Pilipino ang hindi kalooban ng Diyos, mananatiling wasak ang sistema ng lipunan. Ang korupsyon, kalamidad, at kawalan ng direksyon. Maging totoo man o hindi ang mga nakita ni Perez Ndi, tandaan natin na sa kataas-taasang Diyos lang tayo maniwala, hindi sa sino mang manghuhula. Ang nakakatakot na hula ni Perez Ndi, ang paghatol ng Diyos sa Pilipinas. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, isang tinig ang umalingawngaw mula sa malayong bansa. Isang propetang banyaga, si Perez Ndi, ang nagsabing nakatanggap siya ng mensahe mula sa Diyos. Isang mensaheng hindi basta-basta. Ayon sa kanya, ang Pilipinas ay kasalukuyang dumaraan sa paghuhukom ng Diyos. Ang dahilan? Because of idolatry, sabi niya.
Masyado raw maraming Diyos-Diyosan at dahil dito dumarating ang mga kalamidad, lindol, apoy at pagbaha bilang babala ng langit. Pangsampu, ang hatol ng Diyos dahil sa mga Diyos-Diyosan. And like I told you, that is why God is judging the Philippines right now. It's because of idolatry, matindi ang pahayag ni Perez. Ayon sa kanya, hindi na raw nagugustuhan ng Diyos ang labis na pagsamba sa mga imahe at rebulto. Hindi ito tungkol sa relihiyon, kundi sa puso ng mga tao na mas nagtitiwala sa bagay kaysa sa may lalang. Sabi niya, God is no more playing games. Pangsyam, dalawang lindol sa Cebu. Too much idol in Cebu. There's been two earthquakes in Cebu ayon kay Indy, dalawang lindol na raw ang tumama sa Cebu bilang paalala. Ngunit hindi pa rito nagtatapos. May paparating pa raw na mga sakuna kung hindi magbabago ang mga tao. Binanggit pa niya na ang mga ito ay hindi simpleng natural na pangyayari, kundi bahagi ng mas malalim na spiritual shaking. Pangwalo, sakuna sa Tacloban at sa Maynila. Another disaster is coming to Tacloban City, then another one is coming to Manila. Binigyan din ni Indy ng babala ang Tacloban na malinaw niyang tinutukoy bilang Tacloban City at Maynila. Sabi niya, magkakaroon daw ng sunog, tsunami at panibagong lindol sa Maynila. Fire and tsunami is coming to Manila. Another earthquake of magnitude eight. Nakakakilabot kung iisipin sapagkat ayon sa kanya, ang mga ito ay senyales ng pag-alis ng proteksyon ng Diyos dahil sa katigasan ng puso ng mga tao. Pangpito, pagyanig sa Davao. Another earthquake hit Davao the other day. It's because of their idols. They don't want to repent. Sinabi ni Perez na pati Davao ay hindi ligtas. Tinukoy niyang may lindol na nangyari at higit pa ang darating kung hindi raw magbabalik loob ang mga tao. Ang paulit-ulit niyang sigaw ay repent. They don't want to listen. Ayon sa kanya, patuloy daw na nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga sakuna. Ngunit tila ayaw makinig ng marami. Pang-anim, ang trahedya sa kapistahan ng Nazareno. There's a festival coming in January, Nazarene something. They're touching the statue. I saw people dying that day. Isa sa pinakatinigilan ng marami ay ang hula niyang ito. Sinabi ni Indy na nakita niya sa pangitain ang isang kapistahan kung saan maraming tao ang nagtutulakan, humahawak at humahalik sa isang imahe. Ayon sa kanya, may mga mamamatay sa araw na iyon dahil sa kaguluhan. Ngunit iginiit din niya na ito'y isang babala, hindi sumpa, na dapat daw ay pagnilayan ng mga tao kung sino ang tunay na sinasamba nila.
Panglima, babala sa India at Japan. One day you will wake up and see the news. More than seven hundred people are dead in India because of an earthquake. Japan's own is coming too. Hindi lang Pilipinas ang binanggit ni Ndi. Ayon sa kanya, susunod din ang India, Japan, at maging Kuwait sa serye ng malalakas na lindol. Sa kanyang salita, too much idols. They don't want to repent. Tila sinasabi ng propetang ito na ang buong mundo ay dumarating sa punto ng paghuhukom at ang mga bansang patuloy sa maling pagsamba ay makakaranas ng pagkayanig. Pang-apat, pagyanig sa Baguio. God just told me that an earthquake is also coming to Baguio. I'm seeing it right now. Isa pang malinaw na pahayag, nakita raw ni Ndi ang lindol na darating sa Baguio. Ang mga taga-Northern Luzon daw ay dapat maghanda. Tinawag niya ito bilang earthquake number two, kasunod ng mga nauna sa Visayas at Mindanao. Number three, sunog at lindol sa Maynila, Manila. Get ready for fire and earthquake two. Ayon kay Ndi, makakaranas din ang Maynila ng malawakang apoy at lindol. Hindi raw ito basta babala, kundi isang paalala na dapat nang magsisi ang mga tao bago pa mahuli ang lahat. Sabi niya, "Let me bring volcanoes, earthquakes. Let me tell them that I'm not happy with them." Ito raw ang paraan ng Diyos upang muling gisingin ang bayan. Pangalawa, ang pagseselos ng Diyos. God is jealous. Too much idol. Too much idol. Madalas inuulit ni Ndi ang katagang ito. Ayon sa kanya, ang Diyos ay mapanibughuin. Ibig sabihin, nais niya na siya lamang ang sambahin ng mga tao. Kapag napalitan ng rebulto o kayamanan ang sentro ng pananampalataya, dito raw nagsisimula ang poot ng langit. Ang mga kalamidad, yun sa kanya ay hindi basta parusa, kundi wake-up call para bumalik sa tunay na pananampalataya. At ang ating number one, panawagan ng pagsisisi para sa bayan. Repent. They don't want to listen. Repent. They don't want to listen. Ito ang paulit-ulit na sigaw ni Perez Ndi. Magsisi. Ang kanyang mensahe ay malinaw. Kung hindi magbabago ang mga tao, tuloy-tuloy ang pagdating ng sakuna. Ngunit kung tatalikuran ng bansa ang kasalanan at babalik sa Diyos, muling ibabalik niya ang kanyang biyaya sa Pilipinas. Sabi ni Ndi, God wants to tell the Philippines, I'm not happy with you, but I still love you. Kaya mga kasoksay, kung totoo man o hindi, isa lang ang malinaw na mensahe: panahon na upang manumbalik sa Diyos, magsisi at manalangin. At ang Diyos, yan ang tanging depensa natin laban sa puwersa ng kalikasan. Kung naniniwala kang may layunin ang mga babalang ito, i-type ang amen sa comment sa ibaba. Paki-like at i-share ang video. Maraming salamat at God bless.